COMELEC, sir, marami lang ho nagulat, no? Totoo po ba ito na nilinis na po ninyo ang pangalan ni Senador Chiz Escudero dito po sa usapin ng pagtanggap ng, ng donation mula sa, sa isang uh, kontraktor?
Tama nga po, Ma'am Lourdes, ano, ngayong hapon po ay nilabas ng aming Political Finance and Affairs Department yung kanilang resolusyon patungkol sa kanilang investigasyon na ginawa dito nga po sa contribution ni Mister Lubiano sa campaign funds ni Senator Chiz Escudero, at batay po sa kanilang resolusyon ay wala po silang nakitang paglabag ng Section ninety-five C ng Omnibus Election Code.
So, yung ating awardees, the next one awardee twenty twenty-two, uh, and then so,
Meaning po ay wala po silang nakita na nilabag sa batas yung pagbigay ni Mister Lubiano ng contribution na kahalagang thirty million at wala rin po silang nakitang mali sa paglabag sa batas ang pagtanggap ni Senator Escudero dito.
two, so, instant, pang-take yung ating certificate. And then, yung payroll
Uh, pero may tumanggap at may nagbigay. Paano pong walang paglabag, attorney?
Tama po. Pinaliwanag po nila sa kanilang resolution na yung pong si Mister Lubiano, batay na rin po sa umiiral na batas mula sa Revised Omnibus Election Code at batay na rin sa serye ng desisyon ng Korte Suprema ay may separate at distinct na personality doon sa Centerways uh, Devel- Construction and Development Corporation.
Next is, meron tayong so, next natin yung ating uh, tinitignan ng P and then we'll be
Batay po kasi sa mga umiiral na batas, pag nagtayo ka ng korporasyon, bagamat ikaw ay opisyal, presidente o ano pa, eh may separate entity po yung tinatawag nating korporasyon at hindi po sila nakaka- nakakita ng sapat na batayan para po i-pierce yung corporate or uh, corporate veil.
So, ito natin. So, ito so, maraming maraming itong video natin yung uh,
O ibig sabihin po, eh lumampas doon po sa separate personality na yan para tignan kung meron ang paglabag. Sa kanila pong mga nakalap na ebidensya, wala pong nakita ng paglabag nga po sa mga umiiral.
Uh, pw- pwede ko pong sabihin, attorney, uh, tumanggap ako ng pera kay Lourdes as a Lourdes, hindi bilang isang uh, construction uh, owner.
So, para
Tama po, nananatili din po may sariling personality si Mister Lubiano at sabi nga po sa naturang resolusyon nila, si Mister Lubiano, bagamat presidente, ay hindi ang Centerways Development Corporation at ang Centerways Development Corporation ay hindi nangangahulugang siya na kagad si Mister Lubiano.
Okay, so hindi ba maging president ito, uh, attorney, sa iba pang iniimbestigahan or iba pang inimbitahan nyo?
Maaari po, ano, maaari po maging ganyan ang sitwasyon. Pero ang sinasabi nga po namin patungkol sa investigasyong ito. Dahil tatandaan po natin ang bawat kaso po iba-iba, nangangalap po ng ating mga ebidensya, nangangalap na makuha natin totoong facts. At ito lamang po dito sa pagkakataong ito, yun ang natuklasan at yun ang naging konklusyon ng aming P F A D.
Mm-mm. Attorney, maraming salamat. Alam ko po nasa event kayo na pagbigyan niyo po kami. Thank you po. Yung inyong munang mensahe, attorney, sa B A R M M na maghahanda na ho sa kanilang eleksyon next year.
Tama po, ano, na nailabas na po sa aming COMELEC website ang resolusyon na nagtatakda ng mga periods of activities at prohibited acts para po sa ating B A R M elections at batay po sa kalendaryo na yan, March thirty, itinalaga ng COMELEC ang B A R M Parliamentary Elections. Bagamat hinihintay pa po rin po namin ang pinal na pagdidistrito, eh magsisimula na po kami maghanda dahil hindi po po pwedeng medyo huli kami maghanda at hindi namin sundin ang atas ng ang ating kataas-taasang hukuman na isagawa ang halalan not later than March thirty-one. So muli po, ang halalan sa B A R M Parliament, March thirty, twenty twenty-six.
Thank you, Attorney. Mabuhay po ang COMELEC. Good afternoon.
Isang karangalan po.